Hello mga mahal! Welcome back to my channel, ang Chucky Hits! So for today's video mga mahal, ito na nga po ang kauna-unahang aking pinakamamahal na episode. Yes, may pagpapabebe na nga. Ito na ang Dear Mahal. So dito ko i-feature ang mga iba't ibang love problems and love stories na inyong mga na-encounter sa buhay-buhay. But of course, mga mahal, paano nyo nga ba yun gagawin? Una sa lahat, kailangan nyo po akong i-D M. Yes, direct message through my Instagram at Chucky Hits. Ayan. And then afterwards, mamimili ako ng tatlong lucky. Yes, lucky talaga. Hindi, tatlo ko i-feature sa bawat video on February hanggang mag-Feb fourteen. Ayan. And syempre, magbibigay ako ng aking mga love advices. Of course, together with my other mga minamahal kong mga kaibigan. Kaya abangan ninyo kasi parang meron na sa akin nagpahabol sulat agad. May nag-message agad na siya daw ang gustong mauna. Syempre, dama ko, <laughs> alam na alam niyo na kung sino ito. Kaya mga mahal, abangan niyo po ang aking unang-unang episode with my minamahal na si About Rap. So ayan mga mahal, muli, sana nag-enjoy kayo sa video na ito at suportahan niyo lang ang aking mga kalokohan at kabaliwan at kacharitang channel. See you on my next video!
Bitch, 나는 solo.